What's up mga tropa, isa na namang low presyo motor ang namuo at namataan sa ating bansa. Taglay nito ang makabagong kulay, maskuladong pangangatawan at mapormang angas sa daan. Asahan ang malalakas na angas at dating kung ika'y nakasakay na. Ang bagong motorsiklo na ito ay pinangalan ng Yamaha PG1.
<laughs> Yeah, boy.
Taglay nito ang bilugang panel gauges, na kung saan makikita ang analog odometer, analog speedometer, at fuel gauges. At naroon na rin ang gear indicator lights para malaman kung anong bilis na ang takbo mo. Samantala ang Yamaha PG1 ay taglay ang makinang 114cc fuel-injected, single-cylinder, air-cooled, SOHC, at 2 valves, na gumagawa ng 9 na hataw kabayo at 7,000 RPM at 9.5 Nm of torque at 5,500 RPM. Meron itong silver panel na may tatlong butas pandagdag pogi points. Magkabila at meron na rin itong Yamaha logo at PG1 sa tagiliran. Samahan mo pa ng dalawang makapal na upuan at nilagyan na rin ng bakal para di mahulog ang angkas na kabet.
Oh my God! Wow!
Samantala ito pala ay walang clutch at magkakambyo ka na lang na tinatawag na semi-automatic transmission na may apat na bilis. At kayang kumonsumo ng 1.69 liters sa loob ng 100 kilometro hataw takbo. At habang ito'y nakatama sa kalupaan, mapapansin nakaangat ang gulong sa likuran. Ang gulong pala nito sa likuran ay may sukat na 90 by 100 R16 na tube type at sinamahan ng dual shocks at drum brakes. Habang sa unahan naman ay ganun din ang sukat ng gulong na may telescopic fork at disc brake. Idagdag na rin natin ang 5.1 fuel tank capacity, taas upuan na 795 mm at bigat na motor na 107 kg. Idagdag na din natin na ang lahat ng ilaw ay bulb type na nagbibigay astig points sa classic rugged at matsong katawan. At siya nga pala, ang Yamaha PG1 ay binigyan ng presyong 96,400 pataas. Nasa sayo na yun kung paano mo mababayaran ang motorsiklong iyan, tutal ikaw naman ang gagamit niyan. Hanggang sa muli, ito ang inyong katropang tagapagbalita nagsasabing kung gusto mong bumango sa iba edi magpapansit ka.